The Blood of Saint Januarius. Number one ang relic na ito dahil hanggang ngayon ay gumagawa pa rin ito ng regular miracle. Solid na kasi ang dugo na ito. Parang dinuguan. Bakit hindi? one thousand seven hundred years lang naman since nung namatay si Saint Januarius. At least three times a year nagli-liquefy ang dugo nito on September nineteen, sa kanyang feast day, the first Saturday of May, ito ang araw na na-transfer to Naples ang kanyang bangkay, and December sixteen, the anniversary of the sixteen thirty-one eruption of the nearby Mount Vesuvius. Pero minsan, may mga taon na hindi nagiging liquid ang dugo niya. Pero kapag nangyayari yon, kabahan ka na dahil usually, sign ito that something bad is about to happen. For example, noong nineteen eighty, may massive earthquake na yumanig sa southern Italy. Noong nineteen thirty-nine, hindi nag-liquefy ang dugo, wala lang, nagsimula ang World War Two. Itong phenomenon na ito ay nagpapawindang sa mga skeptics. Dahil up until this day ay walang any explanation kung bakit nagli-liquefy ang dugo on those days.